Guys. Ay, hindi.
Ano?
Ay, malaking tapas. Yun guys. Malaking tapas pala guys.
Oh.
Para din talakitok ang higit guys.
Laki.
Tapas pala, tapas. Oh. Wow. Tapas guys. Tapas pala, tapas. Yun. The same, the same lang ng higit ng talakitok. The same.
So, ayun guys, merong huli ang ating kaibigan si Discover.
Na guys. Salinga, salinga.
Salengga, salengga.
Guys.
Salengga guys. At aming ang aming spot ay uh, ang daiti ay Salengga. Yo.
Eto na guys. Guys. Teka na lang sa salengga guys.
<laughs> Ito na, huli namin guys.
Teka na lang guys. Teka, teka na lang guys.
Ilang piraso na.
Ay, isa-isa lang guys. Pero mamaya marami na yan.
Dito po kami ngayon sa may ano ng Carabao. Pulo. Sa may <coughs> kung tawagin ay uh, Mohon. Yan guys, ang ito yung Carabao Island. Tapos ayun ang Marines. Ayo. At uh, dito naman sa kabila ay ang Fraile. <coughs> Ayun. Yung barkong bato guys, El Fraile. Ayun ang El Fraile. Dito naman ang Bataan, koridor. Medyo malabo guys sa ulan. Ayan, ayan na pala ang ulan. Tatago muna natin ang ating cellphone.